Eto guys, bumili na naman tayo ng panibagong gagamitin sa motor, which is yung portable pressure washer. So bubuksan natin yung laman niya. Ito yung manual para makita natin kung paano siya gamitin. At ito yung hose na i-connect natin sa pwedeng direktsa sa gripo o kaya sa balde kasi may self-priming to. Ito yung mga tools na ikakabit doon sa mismong portable pressure washer. Ito naman yung pag gusto mong sasabunan mo, may kasamang sabon, I mean, ito yon. And ito naman yung dalawang battery pack na kasama dito sa pressure washer, which is sa inyong pinili ko para meron ako reserba just in case na malobat yung isa habang ginagamit ko siya. Okay, so ito naman yung pinaka pressure washer, which is yung portable. So ito yung pinaka high end sa binibenta niya. So ayan yung pinili ko. And ito naman yung charger niya, which is diretso sa outlet. Okay, hindi nyo na kailangan ng adapter dyan dahil ready to plug na siya. Okay. So, papakita ko sa inyo kung paano siya ginagamit at sina-charge. Okay, but for now, tetestingin muna natin yung baterya kung gumagana ba. Okay, so yan, sinalpak ko siya. And then, meron siyang pindon yung red, which is kailangan yung pindutin yan. Okay, bago nyo siya ikabit. Kumbaga lock yun. So yan, gumagana naman siya. Okay, dito na tayo sa part na kung saan i-testing natin yung battery kung paano siya i-charge. So kung mapapansin nyo is nakalagay is 299 volts. <laughs> Hindi naman ako naniniwala dyan. Ang pagkakaalam ko nasa 20 or 24 volts lang to. So marketing strategy lang nila yan. Based on the description ng baterya is nasa 1300 mAh ito. So pwede mo siya magamit up to 30 minutes. But malalaman natin yan kapag tinesting natin. Okay. So meron ditong pinakasaksakan ng charger. What I mean yung charger itself. So ito siya. Medyo hindi malinaw yung pagkakabidyo ko sa details niya, but don't worry, 220 volts naman yung charger na yan na pwede nyo na irekta sa outlet. So ito ipapakita ko sa inyo kung saan sinasaksak yung dulo ng charger. So dyan siya. Kung isa-charge nyo yung device, kailangan nyo isaksak dyan. Okay. So ite-testing natin yan right now, and sinabi din sa may description na kailangan siya ma-charge up to 2 hours bago ma-full charge. Okay, may indicator naman yan. So yung nakita nyo yung tinuro ko kanina, pagsaksak ko kulay green siya kasi wala pang nakakabit. So yung kinabit ko tong baterya, nakita nyo nagkulay red yung charger LED light. So it means na nagcha-charge yung baterya ng portable pressure washer natin. So para malaman nyo kung full charge siya, dapat yung LED indicator dyan sa charger ay magkukulay green. Okay, so yan na, hintayin lang natin mga 2 hours para ma-fully charge siya. So dito naman tayo sa hose kung papaano siya i-kabit ng maayos. Ito yung self-priming, andyan yung tools niya. Sa magkabilaan dulo, ikakabit natin yan. So maganda kasi to, meron siyang self-priming na tinatawag na hindi mo na kailangan idiretsa doon sa pinaka gripo mo. Okay, pwedeng kumuha ka lang ng balde. Tapos ilagay mo lang yang kinakabit ko ngayon doon sa balde na merong tubig. Tapos pwede na siyang gamitin. Ready to use na siya. Not unlike sa iba na walang self-priming, which is hindi mo matatansya kung gaano karaming tubig yung nailagay mo. Hindi katulad dito kapag balde lang, 'di ba? Kunyari isang balde lang, matatansya mo na isang balde lang talaga yung ginamit mo that time, which is tipid sa tubig, 'di ba? So ito naman yung kabilang dulo, which is yung ikakabit doon sa pinaka pressure washer mismo. So ganyan yung kung paano siya ikabit guys. Uunahin nyo lang yan and then ipipihit nyo lang to ng paikot. Okay, pipihit nyo lang yan. Yan, sa magkabilang dulo, ipipihit nyo lang. Medyo mahirap siyang ipihit pero ipupwersahin nyo lang siya. Then ilalak nyo na siya doon sa dulo pagkatapos nyo ipihit. Yan, tulad ng ganyan. Okay, pagkatapos nyo ipihit ng todo hanggang makapasok yung hose doon sa dulo ng ikakabit sa pressure washer, ilalak nyo na siya. Nakikita nyo kung paano siya ilalak. Madali lang din naman yan. Mapapakita sa video kung paano. So yan, nahigpitan na natin. So kunin nyo lang yung unang plastic na inilagay natin, which is yung lock. Tapos i ano nyo na yung thread para malak siya. Tulad niyan. So kapag nalak nyo na yan, ready to use na siya. So bukas ko na ipapakita yung video kung paano gumana yung pressure washer kasi medyo gabi na dito.
Huwag niyong kalimutan mag-subscribe guys and then click nyo yung notification bell para sa mga upcoming videos natin.